Kasado na bukas ang gagawing pagdinig ng House Committee on Agriculture and Food kaugnay sa questionabling pagbebenta ng bigas ng National Food Authority sa ilang rice trader. Yan ang ulat ni Noel Talaga. Tuloy na bukas ang pagdinig ng House Committee on Agriculture and Food kaugnay sa maano maliang pagbebenta umano ng bigas na hindi dumadaan sa tamang proseso Nasangkot ang ilang opisyal ng National Food Authority o NFA. Uh, may I invite everyone tomorrow that we will be conducting our um, moto proprio inquiry in aid of legislation particular to the issue on NFA. Anya, bilin ni House Speaker Martin Romaldes na unahin makabuo ng resolusyon at makagawa ang komite ng mga hakbang kaugnay sa anomalya sa NFA. Of course, the Speaker has always tasked the committee to probe anything. Wala pong sasantuhin, walang sisinuhin. Kaya nga po, automatic na po sa amin, at nabanggit nga po niya, make this a priority. Isa sa kanilang aalamin kung gaano kahalaga ang NFA at kung akma pa ba ang mandato nito sa kasalukuyang panahon kaugnay sa mga isyo sa mga magsasaka at mga problema sa presyo ng bigas. Yung ating hinahangad dito is malaman nga po kung ano pa ba ang kung nagiging function ng NFA, ano ba kulang o ano ba uh, are they still relevant to the times? Is it enough na bigyan sila ng powers? Napapanahon din Anya na magsagawa ng mandatory review sa Rice Tarification Law na una nang sinabi ng ilang mga kongresista na hindi naman dapat tuluyang buwagin ang NFA. Dapat lang na magkaroon ng restructuring sa ahensya. Noel Talakay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.